Samantala, tiniyak ng Health Department na walang dapat ikabahala ang publiko sa mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Gayunpaman, mas mabuti pa rin ayon sa kagawaran na manatiling mag-ingat para makaiwas sa sakit. Nagbabalik si Bien Manalo sa report.
Nalagay sa bingit ng kamatayan ang buhay ni Nanay Mayet nang tamaan siya ng COVID sa mismong kasagsagan ng pandemya noong 2020. 10 araw siyang na-quarantine dahil sa sakit. Bukod sa kanyang kabuhayan, naapektuhan din ang kanyang tungkulin bilang purok leader sa kanilang barangay sa Tandang Sora sa Quezon City.
Napakahirap po. Ang unang-una ko pong naisip na baka ako'y uuwi na ng abo na. Tapos ikalawa po, yung iniisip ko yung aking mga anak, yung asawa ko, yung apo ko, na baka hindi ko na makita. Talagang as in matutuluyan ka pala talaga pagka, siyempre stress ka. Tapos yung iniisip mo parang hindi ka talaga makakahinga.
Kaya nangangamba siya na baka muling magpatupad ng lockdown dahil sa naitatalang kaso pa rin ng tinatamaan ng COVID sa ilang lugar sa Pilipinas.
Babahala po ako. Unang-una po, may maliit po akong mga apo. Naku, sana naman po wag munang magka-lockdown kasi alam niyo kung bakit. Napakahirap po, unang-una yung hanap buhay. Tapos ikalawa, yung kilos po natin na normal, kaya naman po karaniwan ay nagkakasakit talaga ang mga tao ay yung sa stress, takot.
Walang dapat ikabahala ang publiko sa mga naitatalang kaso ng tinatamaan ng COVID sa Pilipinas, ayon yan mismo sa Kagawaran ng Kalusugan. Umabot na sa mahigit 1,000 ang naitalang kaso ng COVID sa bansa simula Enero hanggang May 3, 2025. Mas mababa yan ng 87% sa mahigit 14,000 kaso noong nakaraang taon. Bumaba rin ang mga naitalang bagong kaso ng COVID sa nakalipas na 3 hanggang 4 na linggo. Sa ngayon ay nasa 1.13% lang ang fatality rate ng COVID sa Pilipinas o isa sa kada 100 ang namamatay.
Nababantayan po ng Department of Health ang nai-report na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ilang bansa sa Asia. Binabantayan po namin ito sa Department of Health at ang tamang impormasyon ay maihahatid na sa inyo.
Pero sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID sa bansa, paalala ng DOH na mas maganda pa rin kung patuloy tayong mag-iingat para makaiwas sa naturang sakit. Una, magsuot ng face mask, manatili sa bahay kung may sakit, magtakip ng bibig at ilong kung uubo o babahing, regular na maghugas ng kamay, at panghuli, agad na magpakonsulta sa doktor sakaling makaramdam ng mga sintomas ng COVID. Hinihikayat din ng kagawaran ng publiko na bisitahin ang kanilang official social media page para sa tamang impormasyong pangkalusugan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.